Good morning, good morning. Mga langga-langga ni Manang. Okay. Ligo na. Nakaligo na ta. Sa'yo. Ito pang mga bisita. For today's video, day. Uh, diba? Good morning, Berta May. <laughs> Magkape sa ta. Sabi. Kuha sa kog tasa. Ano na nainit. Tasa dito. For today's video, day, mga sa ta. Yan. Baka naman, char lang. Char lang. So, Marina, natulog pa. Wala na ba hugason, guys? Wa pa nang hugas. Sa gabi nga, kuan. Eh, kailangan ba sa akong paminaw? Mana, inom pa more. Nakaupat man siguro mi gabi og kuan. Red Horse. Kamera ni Marina, nag-inom. So, mao to, no? <laughs> Dali lang, guys. Dali lang, guys, ha. Dadon pa mo diri sa kusina. <clears throat> Kuha taog kuan. Ay, ano ba yan? I-pop up aning mga may hinungdan.
So, daghan kay hugason. Yan ako manghugas. Total nakasilhig na diri. Aligo na ko. Ha? Ang daming amigas sa bahugan. Bruno. Kunin muna natin. <laughs> Ansa na to kay hindi amigas ang bahugan ni Bruno. Lagay natin dito. Ala. Ay, baso nga nabuak ko. Evidence. Ah. Nakarantar ko guys dito sa C R. Sa sulod nga C R kay na ay uhipan. Pisti. Yan na ko hugasan eh. Pero hugasan lang ni nako ning kuan ni Erwin kay ning tasa. I-condemn ni diri kay magtulo wa pa naayo ang faucet. Ayuhonon pa. Oh my guli. May hugasan para ano ba to? Basura? Basura. Yes. Tapos na. And then, ito na lang kay Erwin. Oh my God, wala nang tubig. Ay. Wala baso. Ay ko. Ay. Siyan sa ni maghugas kay si unsa ni magtrapo diri sa tiles kay tungtungan og iring mahugaw gihapon. Yan. So guys, mao ni na.
Diyos ko. Grabe ka hugaw kay gitamak-tamakan sa iring. Mao ni diri. Salbahis nga mga iring. <clears throat> So, mainit sa ta. Alright guys. Aray ko. For today's video, I can't zoom. Basa ra ba akong kamot? Hmm. Init. Wala ko'y tungtunganan sa akong cellphone. Ah, I know it. I know it. Pan. So, kami pa lang sa electric pan. Ano yung taklob aning kuan? Kasayang ba aning pitsil? Mahugawan? Ano ko? Oh. May batasan sa electric pan eh. Akong kuan murag naa diri akong ikan kinaon gabi eh. Mao kasukaon nga unsa ba? Bastos kay ka electric pan. Sa lain may atubang. Mm. Eh. So, oh my God, baho, baho na ba ni? Kalit sa ni nato. Baho anak ko guys. O anak ko sigarilyo, promise. Oh. Ano ni sulod? Apa man ito? Hmm. Maneli. Ay, kalamansi. Imnonon daay ni abi na kong kaplas. Manali. Liquor di calamansi. Liquor di calamansi. Char. Char lang. <laughs> Ano siya guys. Binigay ni Dong Umaga Diaz. Pero hindi sa akin ha. Hmm. Dalawa siya. Mainitan na siya guys. So, walain sa akong paminaw. Ay akong kaya kinaon kagabi eh. O unsa ba? Mao ni bangon ako kay mura kog kasukaon nga unsa ba? <coughs> Ano pa akong paminaw mura kog kaubhon. Hmm. Palaban tag pakwa.
Ngayon sila nga maligo daw sila dagat sa iyo. Asay ligo eh. Way nahitabong ligo. So mo ni pinakataas nako nga kuan, pinakataas nako nga video. Loo, nang delete kog mga videos kay na kuan naman nako diha sa YouTube. Na-download na nako sa YouTube. So mga unta guys. Mga unta ninyo mga langga-langga ni Manang. Uh, happy Sunday. Have a blessed Sunday. Ang hugason na lang gyud ang problema. Human ako, human na diri nagsilhig. Di day ako. Lablab atong bibi, lablab ba. Ako una na nilhig niya, iya magikuha di. Sige, kay gusto man niya manilhig di. Siyang pasilhigon na. Taranta lang ko sa C R. Kay dako kayo, dako kayong uhipan. Super laki yung ano tawag ng uhipan sa Tagalog ko, <laughs> gatay. Ay nako, ewan ko. Magbisaya ako ay bahala mo. So, so mag-adjust. Ito yung pinakataas na ano ko. Kala ko ba magtagalog, magbisaya? Yung magtagalog na lang tayo. Andito naman si Dong Umaga Diaz. Ay nako. Dito kami sa Carmen. Carmen, Agusan del Norte. Agusan del Norte. Agusan del Norte. Ano? Unahan sa Nasipit. So, hindi pa man nagawa sila eh. Kasi ako mauna na ko painit.
Gahapon ako gusto mag video kaso lobat lobat kaayo ko niya. Akong charger ang na, akong nadala is katong guba. So nanghuwam pa kog charger diri para maka-charge. So mao to for today's video. So na pumunta sa Maynila para magpagamot sa ngipin. Andun yung dentista ko eh. So, hi, hi Doc Joff. Doctor Joff, Joffrey Estonactoc. Sa Cubao na clinic. Maura to guys, no? Babay na ka. Full na akong full na akong ano memory card. Five, four, three, two, char lang. Bye guys!